Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga naulila ng OFW na namatay sa Kuwait, tuloy ang sigaw ng hustisya matapos makitaan ng mga pasa ang labi nito. DMW, tiniyak ang pananagutan ng employer ng Pinay. Sampaguita girl na nag-viral sa social media, totoong estudyante at hindi miyembro ng sindikato ayon sa PNP. Pagkakasama naman ng kindergarten at elementary pupils sa Comprehensive Sexuality Education, kwinestyon ng ilang kongresista. Pangulong Marcos, pinangunahan ang ceremonial turnover ng 8 Yolanda Permanent Housing Project sa Eastern Visayas. Senado, patuloy na babantayan ang pondong laan ngayong taon para sa flood control project. At matandang mag-asawa sa Samar, sinurpresa ng Brigada News FM Tacloban at One Tahanan Party List.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, January 17, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Isinailalim na po sa autopsy ang labi ng OFW na si Jenny Alvarado na nasawi makaraang masuffocate sa kanyang pinagtatrabahuhan sa Kuwait. Ang DMW nadiskubre na hindi pala na-autopsy ang bangkay ni Jenny sa Kuwait. Ang detalye ng balitang yan, tinutukan ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinailalim na sa autopsy ng mga forensic expert ng NBI ang labi ng OFW na si Jenny Alvarado na namatay sa Kuwait kasama ang dalawa pang katrabahong Nepali. Aalamin kung suffocation ba talaga ang dahilan ng kanyang ikinasawi. Ilang araw ang bibilangin bago makuha ang opisyal na resulta ng autopsy na gagamitin ng DMW para sa posibleng pagsasagawa ng legal na aksyon laban sa employer.
Actually, nasa reports lang eh, di ba? That all came to us. And the employer is saying coal suffocation. Kaya nga, we need to validate that. Tinignan ko yung death certificate kahapon na cardiac arrest, which is the most common <laughs> statement in a death certificate. So, we need to dig deeper. We need to find out. But of course, yung coal suffocation allegation is guidance, no? So, I would suppose na ang isa sa titignan ng NBI ay yung kung ano man ang maapektuhang organs ng body in a coal suffocation case.
Nadiskubre naman ng DMW na hindi pala sumailalim sa autopsy sa Kuwait ang bangkay ni Jenny.
Hindi siya na-autopsy sa Kuwait. But on my part, <clears throat> pinopoint out nga yun ng family sa akin kagabi. But I said yes, it can be unfortunate na hindi na autopsy sa Kuwait. But on my part, okay lang. Kasi at least yung autopsy dito sa atin is an intact body. Hindi ginalaw nino man. So in that sense, okay lang. For my part, I think nothing is lost kung hindi na autopsy doon. Dahil dito, NBI gets a first-hand chance to view the body.
Samantala, sumulat na sa DMW ang service provider at nagpaliwanag kung bakit maling bangkay ang naipadala sa Pilipinas.
He wrote us a letter stating that the body came to them from the Criminal Investigation Division of Kuwait with the tag, with the name of Jenny Alvarado. And when they received it, sabi nila, there was no way to identify, so they shipped it.
Bukas na iuuwi sa kanilang bahay sa Montalban, Rizal ang labi ni Jenny para sa kanyang burol. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hindi miyembro ng sindikato ang viral na Sampaguita Girl sa isang mall sa Mandaluyong ayon sa PNP. Estudyante ito at sa katunayan ay isang scholar na tumutulong sa pamilya sa pamamagitan ng pagtitinda ng sampagita. Para sa iba pang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Natunton na ng Philippine National Police ang Sampaguita Girl na nag-viral sa social media matapos puwersahang itaboy ng gwardya sa isang mall sa Mandaluyong City. Ayon sa Mandaluyong City Police, nakausap na nila ang vendor na napag-alaman nilang totoong estudyante at hindi miyembro ng sindikato. 18 taong gulang na umano ang babae at isang scholar ng private institution.
Kagabi po, na-locate namin at na-identify po yung bata. No? Pero ika-clarify lang po namin na hindi na po siya minor. Siya po ay isang 18 years old na babae at kasalukuyan po, lehitimo po na siya ay isang estudyante sa isang private school. Pinuntahan po talaga namin sa bahay at hindi po totoo na sila ay isang miyembro ng sindikato na nagbebenta at namamalimos within the general areas of NCR.
Nagtitinda umano ito ng sampagita para pantulong sa pamilya, lalo't kade-demolish lang ng kanilang bahay sa Quezon City.
Matalinong bata at nagsusumikap lamang po na madagdagan yung mga pangangailangan nila sa kanilang eskwela dahil po kade-demolish lang daw po ng bahay nila at yun po ay pinatunayan din ng barangay kung saan po nakausap din po namin yung barangay kung saan sila nakatira.
Sa ngayon, nakausap na umano ng mga abogado mula sa Commission on Human Rights ang estudyante para sa legal consultation. Wala pa namang pinal na desisyon kung magsasampa ng reklamo ang estudyante laban sa guard ng mall na kasalukuyang iniimbestigahan na ng PNP SOSIA at maging sa nag-upload ng video.
Kagabi, wala pa po silang talagang plano kung magpa-file ba ng case against the security guard at doon sa vlogger na nag-upload ng video na yon. So, meron na nga po siyang lawyer na provide po ng Commission on Human Rights at siya po ang mag-a-assist kung ano po talaga yung gagawin ng buong pamilya.
Naglabas na rin ng pahayag ang agency na kinabibilangan ng viral security guard. Sa pamamagitan ng Facebook post, ipinaabot nila ang paghingi ng paumanhin sa nangyaring insidente. Bagamat hindi nilinaw ang magiging estado ng kontrobersyal na security guard, siniguro naman itong mananatili pa rin daw silang magpapaalala sa kanilang mga empleyado ng kabutihang asal at professionalism sa kanilang trabaho. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kwinestyon po ng ilang kongresista ang pagkakasama ng kindergarten at elementary pupils sa Comprehensive Sexuality Education. Umaani ito ngayon ng samot-saring reaksyon dahil posible raw na magdulot ng early sexualization. Bukod dito ay makakasira umano ang programa sa moral values ng mga Pilipino. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nababahala ang ilang kongresista sa lalamanin ng Comprehensive Sexuality Education Program para sa mga kabataang mag-aaral. Alinsunod ito sa DepEd Order No. 31, Series of 2018 na tumitiyak sa commitment na magkakaloob ng CSE program upang itaguyod ang karapatan ng mga bata na matuto ng health education. Sa pagdinig ng House Committee on Basic Education, kinwestiyon ni Chairman Roman Romulo ang naging basehan ng desisyon na isama sa programa ang kindergarten. Napapanahon ng issue lalo't mainit din itong napag-usapan sa Senado sa pamamagitan ng Anti-Teen Pregnancy Bill. Paliwanag ni Education Assistant Secretary Jerome Buenviaje, foundational knowledge naman ang ituturo sa mas batang edad, taliwas sa mga pangamba na exposed na sila sa early sexualization.
In the kindergarten and the early education, our foundational lessons focused on developing healthy attitudes and behavior that promote personal growth and safety. So this is like more of a foundational knowledge so that when they reach the 10-year-old, they have already the background on the concepts that will be learned.
Sige, pero wala pa tayo dyan, ah. The content pa yan eh. Ang question ko lang is that you say the basis for DepEd in implementing CSE in K-12 is Section 14 of the RH Law of 2012. Pero kayo na rin ang nagbasa ng Section 14, adolescents eh. So ages 10 above. So kung 10, paano nasama ang kinder grade 1, 2, and 3, and 4 for that matter? But the source of the implementing rules must not go over and beyond what the law provides. Hindi kayo pwedeng, you cannot rewrite the law. And the law itself, as you read, says adolescent. So paano, bakit nyo inamend sa IRR?
Tutol din si Representative Eddie Villanueva sa implementasyon ng CSE dahil sisirain umano nito ang traditional values ng mga Pilipino. Mababaliwalaan niya ang karapatan ng mga magulang na gabayan at magkaroon ng responsibilidad sa kanilang mga anak. Punto ni Villanueva, mailalantad sa sensitibong impormasyon ng mga bata na hindi nakahanay sa moral at cultural norms ng lipunan. Hindi umano lahat ng guro ay may takot sa Diyos, kaya posibleng umabuso sa posisyon ang mga magsasamantala sa pagiging inosente ng mga bata. Ginarantiya naman ng DepEd na may age-appropriate sexual education na naka-integrate sa kasalukuyang curriculum at may sapat na training ang mga teachers.
In the frame, the DepEd CSE framework, it is stipulated there that there is a need to introduce the human body and the human development concept. And so I think this is one of the bases why it has to start at the early stage.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nasa mahigit 3,500 na mga housing units ang itinurn over ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga Yolanda hit area sa Eastern Visayas na bahagi ng recovery program ng pamahalaan sa mga biktima ng kalamidad. Sa detalye ng balita, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walong Yolanda Permanent Housing Project sa Leyte, Samar at Biliran ang itinurn over ngayong araw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa lokal na pamahalaan. Nasa mahigit 3,500 ang housing units na ipinamahagi kung saan meron ng 1,900 ang unang naibigay sa mga benepisyaryo ng Super Typhoon Yolanda mahigit isang dekada ang nakalipas.
Dito sa Leyte, maaari na kayong manirahan sa mga pabahay sa Cool Spring Residence, sa Riverside Community Residence, sa Mount Eagleville Subdivision, sa Coconut Grove Village, Dagami Townville, at ang Pastranaville. Bukas na rin ang Marabut Ville Sites 1 and 2 sa Samar. Habang sa Biliran naman, ang Culaba Housing Project ay handa nang tumanggap ng daan-daan nating mga kababayan.
Sa kanyang talumpati sa ginanap na seremonya sa Burauen, Leyte, sinabi ng Pangulo sa mga benepisyaryo na hindi na nila kailangan magbayad ng amortisasyon sa National Housing Authority dahil libre na ang bahay at lupa. Siniguro rin ng Pangulo na hindi nakakaba-kaba ang mga residente tuwing may bagyo dahil disaster resilient ang housing design ng pabahay. Ibig sabihin, kaya ng labanan ang malakas na hangin maging ang lindol.
Para po sa mga benepisyaryo ng Yolanda Permanent Housing Program, hindi ninyo po kailangan magbayad na ng amortisasyon. Libre na po ang inyong bahay at lote. Hindi na po kayo sisingilin ng NHA dahil bigay na po ito sa inyo ng inyong pamahalaan. Nagpatayo tayo ng mga bahay na matibay at kayang siguruhing ligtas ang inyong pamilya sa gitna ng mga hamon ng kalikasan.
Ang tanging hiling lang ng Pangulo sa mga benepisyaryo,
Ang hiling po namin sa mga benepisyaryo ay mapalagaan naman ninyo ang mga pabahay na ito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos po ang naging dinner sa Bahay Pangulo, ikwinento naman ng isang senador na hinimok siya ng presidente na patuloy pa ring bantayan ang pondong laan para naman sa flood control projects ng bansa ngayong taon. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang only thing that I can share na medyo work-related is when the president saw me, he said, "Oh Joel, yung mga flood control, binito ko."
Iyan lang umano ang isa sa mga natatandaan ni Senator Joel Villanueva na binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanilang naging dinner sa Bahay Pangulo nitong mga nakaraang araw. Dagdag pa niya, tila hiniling din ng Pangulo sa kanya na patuloy pa ring bantayan ang pondong inilaan ngayong taon para sa flood control projects.
Knows very well how I'm very interested and keen on monitoring flood control programs of the government. From 1.44 billion last year na ginagastos a day, it's down now to 1.30 1.37 billion a day.
Samantala, kamakailan ay itinanggi rin ni Senator JV Ejercito na napag-usapan naman sa nangyaring salo-salo ang isyu hinggil sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Pinunang muli ni Senador Christopher Bong Go ang plano ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na siguraduhin ang kalusugan at kapakanan ng mga Pilipino ngayong taon, lalo na't walang budget ang ahensya. Iginiit ni Go ang tamang paggamit ng pondo at pagpapalawak ng benepisyo ng PhilHealth upang matiyak na magagamit ng wasto ang kontribusyon ng mga mamamayan. Dagdag pa niya, ang PhilHealth ay dapat maging sistema ng medical insurance at hindi negosyo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, sinorpresa ng Brigada News FM Tacloban at One Tahanan Party List ang mag-asawang matanda sa San Pascual, Santa Rita, Samar, kung saan dinalhan nila ito ng tulong. Si Esterlita at Bartolome Comanda, parehong 75 years old, ay matagal nang humihingi ng tulong para sa kanilang gamot at pang-araw-araw na gastusin. Dahil sa katandaan, hindi na kayang maghanap buhay ng mag-asawa at wala silang anak na matatakbuhan. Si Tatay Bartolome na nagkaroon ng stroke ay hirap na rin mag-isip at madalas ay hindi nakakapasok sa ospital dahil sa layo at kakulangan sa pamasahe.
Dumating ang Brigada News FM Tacloban at One Tahanan Party List at nagdala ng cash assistance at mga pasalubong para po sa mag-asawa. Labis ang saya ni Tatay Bartolome nang makita ang sasakyan nating dumating dahil isa si Tatay na avid listener ng Brigada News FM at Power Cells user din. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.